Mga kapags, tingnan mo. Pakita ko sa iyo ng ano, yung daanan namin mga kapags, oh. Yung daanan namin papunta doon, yun doon. Tapos din eh, tingnan mo ang din eh, oh. Yung mga kapags, oh. Yan, oh.
Hindi naman naka ano eh. Hindi naman naka video.
Oh, mga kapags, yan ang resulta sa aming kalsada, oh. Parang kumukutkot na namang lupa. Ayun, oh, ang lalim, oh. Lalo na mga kapags, tingnan mo. Ako. Ang ganda din eh. Din eh, din eh, din eh, din eh. Pagdaan dyan. Ayun, sira. Awa. Tingnan mo din mga kapags. O, tingnan mo. O, din eh. O. Bumiyak na naman, oh. Ibigay na naman yan. Yan mga kapags, kaawa. Tingnan mo. Ayaw. Ayun. Bagsak na. Tingnan mo. Ayun. Mga kapags, oh. Sus. Delikado.
Oh shit, not good.
Wala. Palpak eh. Yan mga kapags, nilagyan ng din eh. Nilagyan yan para pag may umapak eh, sigurado 1-0 talaga sa baba. Dapat ang technique dyan, mga kapags, iba nakaganon yan. Lagyan ng mga bato, simento, para hindi tatalunin yung ano. Ano yung mga kapags, tingnan mo. Tingnan lang, sira. Dito sa ano, sa lugar ng Purok 3, Mimbulawan, Lorlabi, Buenvista, Agusan del Norte. Yan, yan. Nasisira. Screenshot lang yan, yan no. Pags, kami pupunta ng ilog.
Screenshot para.
Thumbnail natin sa ano, YouTube. Punta kami ng mga ilog mga kapags. Maghanap kami ng ulam. Isda. Saka yung gulay ng pako. Yung suso.
Ano mo pa ako, mga patay pa ako na.
Suso, agad suso lang. Lakad muna kami. Update natin pagdating ko binabalik. Yan mga kapag bukid oh. Oh, yan, yan, yan. Yung bukid ayun oh. Yan ang puting bato. Oh. Yan ang puting bato.
Ano puting bato? Asan?
Mga kapags, yan ang puting bato. Yan oh, yan, yan, yan. Ayan mo yan. Yan, yan, yan. Puting bato. Ayan dyan. Yata puting bato. Ang din eh. Yan ang kibudbud yata ito, kibudbud yan ang kibudbud. Diyan kami nag-slice ng kahoy. Ayan dyan. Yan dyan ang kibudbud. Baba dyan. Bulak. Ayan mga kapags, mayapay. Yan. Para din sa Calamba, Laguna, Mount Makiling. Ganda na. What's up mga kapags? Tingnan mong daan na no? Dati hindi man yung ganun dati yung ganyan lang yun oh. Oh. Tingnan ang lalim mga kapags oh. Ang lalim. Oh, ang lalim oh. Oh.
Oh shit, not good.
Ito baba tayo. Yung mga kapags, ang lalim. Diyan ka, diyan nakatay yan. Videohan natin. Diyan ka. Pakita natin ano. Yan siya mga kapags oh. Ang lalim. Mga isang dupa ang kalalim. Yan si MARICEL TV. Baba. <laughs> Bilisan mo. Ayay, ayay. Oh, dandahan, baka masugatan. Yan ang taga Manila mga kapags. Dumayo lang din eh pagpakahirap-hirap. <laughs> Mga kapags. Oh. Dito na kami kay lupa ni ano ko ni Joy Cabarrubias, yung lupa niya to. Na ano ko mga kapags, yung buhay pa si Papa. Yung nagboluntaryo sila dati. Ito araruhan pa to niya. Yan. Araruhan pa ngayon wala na. Yan nag-araro. Yan. Ganda siya mga kapags, oh. Sarap shootingan. Doon ako, ano, pinastuhan na to lagi ng kalabaw. Ito. Yan. Takbo-takbo yan. Ay, masaya ka. Ganun. Ayan mga kapags. Oh. Ang ganda. Doon, pababa. Pailog na kami. Tara, ilog tayo.
Yun, naririnig ko na yung agos eh.
Si Kamars TV.
Hi, mga cars!
<laughs>
Nandito kami. Papuntang ilog.
Ito yung bagsa niya. Balik yan. Mga kapags, pag makakuha kami ng marami, yan ang kargahan naman. <laughs>
Ah, mga kamars, daming mangga.
Oh, daming mangga.
Mangga puno pala. Hindi na. Ah, manggahan.
Dami yan ang mangga. Ano yung mangga yan? I-sprayan pa yan, pa mo. Oo, oh, may saging.
Kaya pa kami.
Ay, kanina yung saging yun. Yan, ilog na.
Dito na kami. Sa ilog.
Oh. Ayun. Oh, niyog na oh. Mga kamars, nandito po kami. Nangunguha kami ng niyog yung galing dyan oh. Galing sa yung gano'n. Kubo. Eh, hindi na ito ano eh. Nanggagala kami sa ilog at nangunguha ng mga ganito. Yun din. Mga tatlong na daanan namin, ganyan. Ito lang karami yung ano. Kita mo yan. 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 Wait lang. Yan, dami-dami na. Yan. Yan. Dito. Pagdating niyan sa may yung panlolo, puno-puno na yan. Sigurado, hirap-hirap na akong magbuhat. At ginagawa namin ito to dahil tipid kami sa pera. At makapera ka talaga pag magtaga ka din. Ginagawa lang namin pang birthday ng ano, yung anak ni MARICEL TV. Pangalan niya, Lucas. Birthday ni Lucas. Happy birthday sa iyo, Supo. Yan na. Sabihin mo. Video mo. Uy, video mo. Video mo ang ilog. Eh, harap sa akin. What's up mga kamars?
Harap na.
Balak namin mangunguha ng yung suso. Ay, hindi kami makuha ng suso. Ay, ganito ang nangyayari kasi umulan kanina. Kung bago lang kayo sa YouTube channel niya, please like, comment, share, click notification bell para active kayo sa mga video namin. Yes, so!
Hi, nak. Happy birthday sa'yo bukas. Ha? Wag mo na i-off. Hi, nak.
Oh.
Happy birthday para sa'yo bukas. So, take mo ito. Kinuha namin ni tito mo. Padala sa iyo. Para may panghanda ka bukas. Sana wag ka na magalit kay mama. Pinagtsatsagaan namin para kami makapira. Padala sa iyo.
Amen.
So, what's up mga kamars? Andito ko ngayon sa Kamutihan. Oh, mga kamars, tingnan nyo. Fresh na fresh. Mga kamute. Dami. Oh. Na. Oh. Wala, may San Fernando. Sagingan. Oh, dito kami, sagingan ng angkol ni Archie Pags TV Vlog. Ayan, oh, tingnan mo, fresh oh. Fresh na fresh. May pang-ulam naman kami ngayong gabi. Uwi sa bahay. Sana mga kamars, nagustuhan nyo ang aking pagbablog nito. Oh. Pakonti naman. Pakonti. Oh, mga kamars, oh. Ah. Grabe siya, kamars. Grabe mga kamars, daming kamote dito. Oh, dito sa kabila, puro kamote. Oh, tubo ng kamote dito mga kamars. Sarap. Kaya kayo, tumira na kayo dito sa bukid. Mga kamars. Ah. Sarap. Sarap ng kain ng maman to mamaya. Kaya naggulay, magugulay ako ng talbos kamote. Kasi, ay mga kamars. What's up mga kamars? What's up mga kamars? Ayan, itsura ni Pagador. Oh. Ay.
No.
Dapat
Bigay mo sa mga sponsor pag hindi ko ito mabuhat. Mabuhat. <laughs>
kasi nandiyan ka sa lubog eh.
Oh shit, not good.
Yan. Up, up, up. Iya. Oh. Kaya niyo yun. Iyot mo. Iyot mo. Huwag na. Ah, sorry, sorry. Bye guys.